Hmm? Hindi ko malasahan. Ano lasa?
Brad, unang kagat. Mga Brad, bakit hindi, Brad eh?
<laughs> So, ganun gawin nyo.
Oo.
Mamasura kayo ng paleta kasi pera sa paleta, sa basura.
Eh, may pera sa basura.
Ayan.
Brad, masarap doon.
Ah. Eh, social kaya tayo ngayon, par.
Eh, kailangan, Brad, minsan eh, titikim-tikim tayo ng mga ganyan.
Par, ganun ba pagka namamasura ng paleta, napapasarap ang pagkain? <laughs>
Oo, Brad. Sabi nga nila, may pera sa basura.
Oh, tama. <laughs>
Kaya mamasura kayo.
Ano, ayain na natin sila o tayo lang?
Eh, huwag na. May, may kaagaw pa tayo, Brad. Atin na lang, Brad. Eh, sinasabi ko sa kanila, Brad.
Oo. So, dapat masipag, par.
Ay, oo.
Oo, sipag dapat. Oo.
Alam ba, ano tawag dyan sa Tagalog, Brad?
Nangalin?
Yan.
Granada.
Oh, granada yan, Brad.
Granada. <laughs> Sasabog, par.
Ay, na, Brad. Pagka, pagkain ng Pasko sa'yo, hasitin ko talaga sa mukha mo yan, Brad.
So, ganun lang gagawin nyo.
Tignan mo, Brad.
Ah.
Shawa.
Shawarma. Beef.
Beef.
Oh. May chicken ba, par?
Meron.
Ah, may chicken pa.
Tayo.
Ayan, oh. Ayan,
Tayo. Kung meron to ko shawarma nga, Brad. Bakit hindi, Brad eh?
So, ganun gawin nyo.
Oo.
Mamasura kayo ng paleta kasi pera sa paleta, sa basura.
Eh, may pera sa basura.
Ayan. Apakaangas, par!
Tayo.
Ay, isang tropa natin nakatalikod.
Brad, ako paano tayo nakabili?
Ah.
Kasi may pera. Pagka nagbabasura.
Salamat sa sponsor.
Ano?
Oh, paano yan? Ratratan muna to. Eh.
Eight dollars.
Ah, hindi ko alam yung par. Ano, ano sabi mo?
Hmm.
Anong ginamit?
Yung pita bread.
Ah.
Patatas to, patatas.
Ginamit dyan. Corn flour.
Patatas.
Ah. Ano sa'yo? Patatas.
Patatas.
Patatas daw.
Ganitong kulay.
Ah. So ako wala akong alam.
At corn to, magiging starch to. Ang resulta nito, pruta.
Ah. Ah, prota.
Hmm. Hindi naman to pruta eh.
Oh. Ano yan?
Hmm? Patatas.
Patatas. Oh.
Mindset.
Apakatalino! <laughs> Basta ako, kakain ako. Ito, five real lang. Oh, solve ka na. Diba? So, unang tikim. Par, unang, unang subo, par. Hmm? Hindi ko malasahan. Ano lasa?
Brad, unang kagat. May kasamang pikit, Brad.
Ah. Ay!
Eh!
Unang kagat, par.
Hmm?
Unang kagat.
Kasamang pikit. Wala pa eh. Hindi ko pa nalasahan eh.
<laughs>
Pang ano na to, butas na to mga ngipin eh. Kulang, nadali tayo sa Pabrial eh.
Ah, tira, par, tira.
Ayun, yung mga
Nadali sa five real. Lugi.
madali yan. Ah, dyan na kayo. Ah. Ratratan muna, ratratan.